Good morning and welcome back to Entongs World Channel. So ngayong umaga, kakagising lang natin pero may kumakatok dun sa bahay. So tinawag tayo para manguha daw ng kamoteng baging dun sa bukid. So syempre sasamantalahin natin para mas makatipid tayo sa pakain natin sa mga kambing, and then may pang-stock na rin tayo for the whole week. So last time nagkuha rin si Tito ng kamoteng baging para may ipakain sa mga kambing, pero ngayon kasi paubos na. So kailangan nating mag-imbak ulit. So swertihan lang din at meron tayong kaibigan na nag-o-offer ng ganito. So ano pang hinihintay natin? Samahan niyo ako for today and let's go! So mga tropa, magpe-prepare tayo. Kailangan natin ng sombrero, ng jacket, or kahit anong long sleeve. Tapos syempre yung pantalon para hindi tayo masyadong mahirapan sa pagkuha dahil mainit doon. At syempre kailangan natin ng gloves. So, mga tropa, outfit check. Yan. Ito yung outfit natin. So naka jogging pants tayo, tapos yung ating sweater, plus syempre kailangan natin ng sombrero dahil nga mainit doon sa bukid. Tropa, papunta na tayo doon sa bukid. Syempre kukunin pa natin yung ating pagkakargahan. And silipin natin itong mga alaga bago tayo umalis kung okay ba sila. Yan. Kumakain naman sila. Naglagay tayo ng kamoteng baging kanina. Yan sila. Yan. Medyo patuyo na kasi yung kamoteng baging. So yan yung ating mga local breeds. Yan sila. So punta na tayo kasi baka maubusan tayo. Let's go! Ayan, ito yung gagamitin natin. Naka-open top. So tatry natin paandarin kasi medyo luma na to and hindi natin sanay paandarin. Ayan. Check natin. Naka-on na. Okay. Let's go. Ayan. After how many years, napaandar din natin. Ang hirap paandarin. Tara. Dog! Nagrigan ka panandaran.
Ay, mga tropa no, yung mga harvest oh.
Naglano to, may awit ng
Siya Pong oh. Pong, duwa na alam ah. Kumuha ka ti camera, Pong. Kumuha ka ti camera, bagblog ah.
Hi, hi, hi.
<laughs> Ha, ayan mga nakuha ni Apong oh. Pangbaka, Pong. Pangbaka.
Word. Ano? Analamay.
Ay, nanguha rin sila oh. <laughs> Nanguha rin sila. Ayan, marami hanggang dulo. Dapat dalan ti bangir, Apong. Awan? Ay, anay nga dalan eh.
Apang kaya nga yan.
Ay, kaya nga. Nagrigat pa ng daran nga minata nga motor ni. Kalatal na katay ta kuting nga.
Ah.
Kasi ano yung lanot?
Niutan.
Iutan.
Baro ka ni.
Sari.
Pare.
Kakislap.
One. Kasi nagdadakkel ito ini.
Di, dadakkel tayo magdakkel.
Mga laman dua.
Wala. Karon sa tayo manam. Ay, Taiwan tik.
Taiwan ko. Eh, masaton.
Oh, lalo yun ya. Oh, lalo yun. Wala. Pumunta. Dahil tayo inipit ka.
Katay ka na edit ka ako. Ato ti kuang arodan.
Oh, buwag kasatan kay lalo ka.
Awan ti ubi na ta.
Ah, wala.
Awan pa ay kamuto na sige mo okay.
Uy, takaya dagi ka trabaho dagi.
Pero kwan tao, Taiwan kaya, Taiwan ay di balay.
Oo.
Adin tigto di ka Taiwan ka.
Hindi makasubli ti ado ate.
Aray, ampay. Madi ata kabuteng dayday. Ampay kabuteng nyo kunat na dano. Kailangan nyo, wala nyo lata kung
Di.
ha?
Kalintaan eh.
Naunag nga ayam ta, manong. Naunag.
Oy. Ikom to di ko na, ajay side wheel mo, jay nga ako.
Pwede mo talaga ng baka.
Bukal din na. Ante. Baro ni Chare, baro ni Chare.
<laughs> Katlaka lang nagtarakin ti duwa nga baka na.
Han lang ah.
Ajay alam na, ajay, ajay, ajay.
Ay bandire.
Diba te, yung kaldi nga te gungwar ta?
Ini so di ah, ni Randy sa bali mo aja ah. Kuha ni Chare ata, baro ni Chare.
Yang kal ko ayay ni yang karanday.
Ni Randy mga Asunsyon, di pagbaga na to. Tatang ni oh, ni Paul dyan na, yung na.
Ah, randay ang Asunsyon, kuna man.
Ni Randy nga kuamot ti ko anak ko.
Wow.
Di pa alam. Tignan.
Kasi bagat na ni kasi bagat na. Ito na yun eh. Man.
Ay mga tropa, ito lang kaya ng motor natin. <laughs> Bibigay na. Ito lang kaya. Medyo lubak yung daan, kaya lilimitan lang natin. Ayan.
Namapang ka dyan na ng Austria niya.
Yun. Ay, isang kalo, nangunguha rin, oh. Nanonood daw ng vlog natin. <laughs> Kain din ng kambing.
Pagkain ng kambing.
Manok kalding mo ng kal.
Ada di dusutsaw.
Ah, dumutan.
Nabawasan ba si Pasko?
Awa na, naimas pang parte kami ni.
Bis madi ka nga gumagatang ti kalding ang dadang daguson. Mati maalam.
Sungor kasi mala purpose ko niya. Kuno daw okasyon ko.
Hindi ka kumatang.
Nabibit ko.
Wala ko no awan.
Wen.
Pag ato natipid nga kwa.
Tsaka kwa, lumumag kalding ita.
Uy, nasustansya. Ito makangkong, di ay kukamit ka ni.
Wen kangkong na pindas man lang.
Uy, napintas ti kangkong. Orga.
Wen.
Lumayo tapos sa kakwa. Saka vitamin.
Agin jik ka mo tanggal.
Uy. Wala, lagi native lang. Igna kung pero damo basit siguro nga lahiran.
Wen. Nakwa na may tinative.
Uy, eh, ma.
Tibay. Wen, tsaka na tibay.
Matibay.
Puntahan pa natin yung ibang nangunguha. So ganito ginagawa nila sa kamote. Parang doon sa kabila nung last time. Kunin muna yung talbos, tapos mahuhuli yung bunga. Ano variety na ulit natin, manong?
Taiwan Sea.
Taiwan Sea.
Oh, Taiwan Sea to.
Taiwan Sea.
Nagpula.
Para, kwan, makukay. Tanggalin muna yung kanya.
Talbos.
Talbos niya. Yan. Tingnan nyo mga kablog, oh. Mahirap rin magtanggal. Nakakapagod rin talaga.
At least may kita, ano?
Oo ah, may pagkain ng kambing.
<laughs>
Saka baka.
Double purpose.
Oo. Pakikinabangan mo yung talbos. Saka yung bunga niya. Oo.
Sabali, kuha man ay pangkamote. Kamote kyo.
Uy, kamuti. Baka.
Agbalay kamote kyo ata.
Bali na. Kahit anong kwanto, luto. Potato.
Sabali karot nga bagbagada.
Sabali, aji ko ama ajay. Aji nadildilaw. Nadilaw ti ko ana. Eh. Sino ajay? Ama ka jay, interview. <laughs>
Si Apog nangunguha rin ah. Chong! <laughs> Achong, ano yan pangpakain sa kalabaw?
Kalabaw.
Ay, sa atoy.
Baka. Baka. Apat na baka, isang kalabaw.
Mas tipid no, uncle.
Oh. Kung mayroon ng ganito. Kung wala, wala.
Mahirap ang pakain.
Oo. Mahirap talaga mag-ikaw ng mag-ano-ano ng pagkain.
<laughs> At least may ganito ngayon, no.
Saan ka Oh.
Doon maluwang pa doon sa Banawag eh, nung last time.
Oh.
Ito yung kalabaw mo, uncle. Kalaki, no? Ilang taon na yan?
Baka 10 na yan.
10, kalaki. Ayan, no, kinuha ni uncle isang kariton. Ang dami rin, no? Ito pa, hakutin pa nila. Sige, uncle. Ayan lang, nati pang kayo, pagpakanan nyo. <laughs> Baka. Yan sila, uncle, oh, na nagkukuha rin ng lanot.
Oh. Oo, sa baka.
Ayan. Para sa baka, ilan baka mo, uncle?
7.
Ito, marami.
Marami ah.
Patining.
Oo. May nanganganak din.
May nanganak din.
Oo. Kaya mahirap ang buhay talaga pag magbubukid, no?
Oo, mahirap. Pero masaya, no?
Masaya rin.
Tsaka exercise.
Masaya pa tag-anina.
Oo.
Oo.
Masaya patag anina.
<laughs> Pag walang ani ng ganito, mahirap yung pakain, no?
Saya. Oo ah.
No one ti ko, uncle. No one ti kasto. Yan ang ti pakpakan nyo ay.
Oo.
Mais.
Mga damo da mais.
Ah, dyan sa gilid-gilid lang din ng maisan.
Oo. Tiga, saan ka?
Kislap.
Ha?
Kislap, patalan.
Ay, patala natin.
Oh.
Hakutan mo yun. Kanya kato, kamuti kato.
Nakita nyo lahat. Ay, kanya yata, uncle. Maming ganad jay. Thank you, nga uncle, ah. Talanot. Nagalak mo ti may isang ako, motor. May isang motor.
Ah.
Huwag lang pa kanji kalding.
Uy, may kalding natin, may bilag mo basait.
Yun.
Ano?
Ay, kalding ti taraga mamat.
Kalding lang kwa, madikaya ti baka ngamin nakwa, pigsamangan.
Ngam nangin na ti baka.
Ata ni pare, kwalita.
Yan na lagi.
Atawa nagsubli manan isoy tatay.
Kalding nalawag. Agararamid yung miti ko ta.
Ay so igot balay kalding ay rajay. Si maing kukwa.
Jay, kanya na ta.
Ah. Mga tropa, balik na tayo sa barracks kasi mainit na. Tsaka asikasuhin pa natin yung mga alaga natin. Ayan, sa langkal nangunguha rin, oh. Nanagan na yung farm yung kal?
Labasan Agustin Farm.
Labasan Agustin Farm.
Pero tinakapin gawin sa Gab Goat Farm.
Gabs Goat Farm.
Gab Goat Farm.
Ilang heads ulit? 60, 70?
70 plus maliliit.
70 heads. Mga Anglo-Nubian, oh. Dama labuar mo, bro?
Awan, puro Anglo.
Puro Anglo.
Inalis ko na yung grower.
May met Anglo niya.
Dual purpose.
Walang bro.
Dual purpose.
Ay, mo pati gatas na ginawa ko. Bower.
Nagparte kayo mo tikuan, Anglo din, napadasan yon.
Ha?
Parte.
Okay.
Anglo.
Anglo. Met.
Wala ba ako?
Gabs Farm.
Ay, pinakakal.
Yan si Uncle, oh. Mga Anglo-Nubian siya. Tingnan, Uncle.
Sige, sige.
Na tayo kasi mainit-init na. Kailangan na natin pakainin ng mga kambing. Tanggalin natin yung tali para hindi mahulog. Mainit. Ito lang yung nakuha natin, tropa. So medyo payat. <laughs> Medyo konti kasi nga itong motor natin is hindi kaya dun sa area na yun. Medyo luma na kasi itong nahiram natin eh. So pagtiyagaan na lang muna to. And sabi naman ni tropa, si Ulta, maghahatid daw siya mamaya. So mas maganda yung kanilang kulong-kulong. Babalik pa sana ako eh. Kaso nga lang hirap talagang i-start nitong motor na to. Pahirapan. Yun lang nakuha natin. Medyo payat.
Pagod. Pero exercise, masarap sa katawan. And yan, nakakalibang. Stress reliever natin pag walang pasok. Yan, nagpa-farming tayo. So, off duty. Ito yung mga libangan natin. Sayang kasi kung tutusin, kaya pa nating bumalik eh. Kung di lang talaga palyado tong motor. Ayan, medyo marami-rami naman pala siya. So, pero pag ano yan, pag medyo nag-dry na, magko-compress na yan, makikita nyo kung gaano karami. Medyo konti talaga yan. Hindi siya ganun kasing rami nung parang last time.
Ano talaga pa? Pangkain ka ng dagpay mo eh.
Wala na, nabibit. Kargadan sa amin namin nakarga. Ay, terminal ko na. May maganda na pira palikod. Bagay, no, gamag. Agko kami na nagbuot.
Madi mo eh.
Sorry. Yung like kumain, nakabitinan niya.
Yan ah.
Ay, siya. Ayan.
Hindi man ka dito ka.
At baga ka talaga.
Ito nga nagtartarakan baka na niya.
Wala. Oh, bibit sila no, sa mga pa.
Hindi ka.
Wala.
Awalin din, tartarakan. So, ito mga tropa yung nakuha natin. Bali, dalawang motor lang to. Ayan, tsaka ito. Si paring Ulta, magbabalik para mamaya. Para ibigay yung another batch of talbos ng kamote. So, sayang kasi yung just in case man na may mag-harvest pa doon, pwede niya pang ihatid dito. So, shoutout sa'yo paring Ulta. Ayan, salamat. Kita nyo naman yung last time, yung hinarvest natin, di ba? Ang ina-expect ko, mga ilang linggo yun, mga 2 <laughs> weeks. Yun pala. Kaya palang ubusin yun ng 1 week lang. So, ganun sa kabilis maubos. Yan, kaya kailangan talaga marami kayong backup na ipapakain. Yung mga kaintong, since hindi pa natin to pwedeng pakain kasi nga, ayan, mataas pa yung moisture content niya. Ang gagawin natin, air dry muna and then kuha muna tayo ng sitaria grass dun sa likod. So dito sa likodan, ito yung update sa ating mulato grass. Ayan, medyo tumaas na siya. Pero kasi, pag hinarvest natin to, hindi natin makikita kung magtatalbos ba siya na yung magkakaroon ng ugat. So, may no-observe kasi tayo rito, gaya nito. Ayan. Yung mga napapanood ko kasi nagkakaroon ng ugat. So ito, meron na rin ugat na konti. So kailangan nakatouch siya sa lupa para magkaroon ng ugat. So tatry natin. Hintayin muna natin ano to, makatawag dito, maka-recover ng mabuti. Kasi last time hindi to masyadong nadidiligan kaya hindi ano, mabilis tumubo. So ayan, tabunan natin ng lupa. Tingnan natin after ilang weeks or months kung magkakaugat ba siya. Ayan, so hindi muna natin harvestan mula to. Matataas na sila oh. Nasa above the knee ko na. Ayan, above the knee.
Ngayon, gagawin natin, kukuha tayo ng Setaria grass. So dito sa part na to, hindi na ganun kaganda yung tubo ng Setaria kasi napabayaan natin. May mga mangilan-ngilan naman na okay pa. Pero yung sa bandang likuran ng mas maganda yung tubo. So kahit papaano, harvestin pa rin natin to para makuha na natin kasi mataas na rin sila. Oh. Yan. Ang maganda naman sa mga ganito, may pang backup tayo na pwedeng ipakain sa mga alaga natin. Makakuha tayo ng isang sako, pwede na. Pag hindi mo kasi naharvestan, umaangat yung pinakaugat niya. So ang tendency nun, pangit yung regrowth. Kaya mas maganda pa rin na nakukuhanan natin para yung tubo niya mas kumapal. Kunin natin yung mga magaganda. Halos nahawig din siya sa mulato. Yun nga lang kasi may mga nagsasabi yung mulato resistant sa sa grazing. So matibay siya. Ito kasi minsan pag pinakawalan mo na ng kambing, ang mangyayari masisira yung pinaka root system niya. Hindi masyadong mabubuhay.
Nakakuha tayo dito sa unang area ng kalahating sako. Bale, dadagdagan pa natin ng konti kasi mabilis lang nilang maubos to eh. Hey! Tignan natin itong lagayan. Nakuha natin isang sako ng Setaria grass. Bale, ito na yung bibigay natin sa mga kambing muna natin.
Yan. Pang backup natin si Taria Grass. Bale, marami-rami pa yung napier natin doon. Yun ang gagawin nating napier silage. Ito, pasok. Pasok doon sa kabila. Meron doon. Ito. Ayan. Pati manok, nakikiagaw eh. So yan lang muna ang ating video for today mga tropa. Sana ay nagustuhan po ninyo. And sa mga nag-aalaga dyan ng kambing, mas okay na yung ganitong practical tayo. Kung hanggat maaari merong mga libreng ganyan na papakain sa mga kambing natin, i-grab natin kasi medyo magastos po kasi talaga ang pag-aalaga ng kambing, lalo pag lagi kayong bumibili ng corn silage. So itong mga tulad nito, kamoteng baging, hindi na kayo gagastos. Tapos kailangan nyo lang talaga konting sipag. So that's all for today. Thank you very much for watching Entongs World channel. Sa ating channel, don't forget to like, share, and mag-comment ka na rin kung may mga suggestion kayo sa ating pag-farming, and hit that notification bell para updated kayo sa mga next YouTube vlogs natin. So thank you very much guys. Ingat palagi and God bless. Bye.